Sa ating Government at Work, Quezon City L G U nagsagawa ng vaccination kontra human papilloma virus para sa mga kabataan. At Philippine Coast Guard naging katuwang sa pagsagawa ng Oplan Biyaheng Ayos Undas twenty twenty-three. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Sa pagnanais na maprotektahan ang mga kabataan sa Quezon City mula sa impeksyong dulot ng human papilloma virus, nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng H P V vaccination. Ang naturang virus ay kaugnay ng iba't ibang uri ng cancer. Isinagawa ito ng L G U sa tanggapan ng Q C Kabahagi Center, katuwang ang Health Department ng lungsod. Naging katuwang naman ang Philippine Coast Guard Station Negros Occidental sa pagsasagawa ng Oplan Biyaheng Ayos Undas twenty twenty-three. Sa pangunguna ng Department of Transportation, kaisa ang P C G sa pagtitiyak na ligtas ang mga pasahero at maayos ang lahat ng maritime transport operations sa buong bansa. Bago ito, aabot sa mahigit dalawang daan at limampung barko at bangka ang ininspeksyon ng P C G upang maitaguyod ang kaligtasan sa kanilang biyahe sa karagatan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.